Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang dalawang napakahalagang development sa Philippine Air Force. Una, ang plano ng P A F na bumili pa ng mas marami pang multirole fighters o M R Fs matapos ang Re-Horizon three. At pangalawa, ang pagpapagana ng kauna-unahang two in one Full Motion Flight Simulator ng Air Force na ngayon ay operational na sa Cebu. Kung seryoso tayo sa pagpapalakas ng ating depensa, ito ang mga bagay na dapat nating bantayan at unawain ng mas malalim. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa unang bahagi, ang fighter jet procurement plan ng P A F, at kung bakit hindi sumusuko si Defense Secretary Gilberto Teodoro sa ideya ng pagkuha ng apatnapu o higit pang multirole fighter aircraft sa ilalim ng Re-Horizon three. Sa loob ng ilang taon, pinag-uusapan na ang modernization ng Armed Forces of the Philippines. Pero ngayong papasok na tayo sa mas kritikal na panahon ng external defense, malinaw na isa sa pinakamahalagang asset na kailangan ng bansa ay isang malakas at sapat na bilang ng fighter jets. Hindi na pwedeng paisa-isa, hindi na rin pwedeng pakonti-konti. Ang security situation sa West Philippine Sea at sa buong Indo-Pacific region ay nagbabago, at mas nagiging agresibo ang mga banta. Kaya naman, pinaninindigan ni Secretary Gibo Teodoro na dapat maisakatuparan ang original plan na mag-acquire ng humigit kumulang apatnapu o higit pang M R F sa Re-Horizon three. Pero hindi dito nagtatapos ang plano. Ayon sa source article, malinaw na ang Philippine Air Force ay may intensyon na mag-procure pa ng mas maraming fighter aircraft pagkatapos pa ng Re-Horizon three. Ibig sabihin, ang apatnapu na jets ay hindi ang final objective, kundi stepping stone lamang. Ngayon, bakit ba napakahalaga na ituloy ang forty M R F sa Re-Horizon three? Simple lang, dahil kung hindi ma-push through ang malaking batch na ito, maaapektuhan ang long-term fighter program para sa post-Re-Horizon three phases. Ang procurement ng fighter jets ay hindi basta bili lang. Ito ay long-term commitment sa training, logistics, sustainment, infrastructure, at interoperability. Kung mababawasan o maliliit ang bilang na o-orderin, maaantala ang pagbuo ng isang full-fledged fighter force na kayang i-defend ang ating airspace. Dagdag pa rito, malaki ang kinalaman ng economic growth ng Pilipinas sa plano ng P A F.
Habang lumalaki ang ekonomiya at lumalawak ang strategic influence ng bansa, natural na tumataas din ang pangangailangan para sa mas malakas na depensa. At dahil mas nagiging seryoso ang security threats, lalo na sa W P S at regional competition, hindi sapat ang kasalukuyang fleet. Sa ngayon, ang backbone ng P A F fighter capability ay ang F A fifty P H Light Combat Aircraft. Mahusay ang F A fifty, ngunit limitado ito kumpara sa full M R F tulad ng F sixteen o Sub-Gripen. Ang forty or more M R F sa Re-Horizon three ay magbibigay ng quantum leap sa kakayahan ng P A F. At kung tutuloy pa ang mga susunod pang batches pagkatapos ng Re-Horizon three, posible na makabuo ang Pilipinas ng isang minimum credible fighter force na may higit sa sixty hanggang eighty jets sa long-term projection. Ito ang ideal kung gusto nating makipagsabayan sa modern air forces sa ASEAN. Kung tatanungin mo kung realistic ba ang plano, ang sagot ay depende sa political will, budget allocation, at sustained modernization. Pero malinaw na sa paninindigan ni Secretary Teodoro, malinaw ang mensahe, hindi ito simpleng upgrade. Ito ay transformation ng air defense posture ng bansa. Ngayon, lumipat naman tayo sa pangalawang article, ang inauguration ng kauna-unahang two in one full motion flight simulator ng Philippine Air Force. Ang facility na ito ay nakatayo sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base sa Lapu-Lapu City, Cebu. Pinangunahan ni Air Force Commanding General Lieutenant General Arthur Cordura ang inauguration ceremony, kasama ang iba pang senior officials ng P A F. Sa unang tingin, baka isipin ng iba na simpleng training equipment lang ito. Pero sa modern military aviation, ang flight simulator ay isa sa pinakaimportanteng asset para sa training, safety, at operational readiness. Ano nga ba ang ibig sabihin ng two in one full motion flight simulator? Ang ibig sabihin nito ay kaya nitong gayahin ang actual behavior, movement, at response ng aircraft sa real-world conditions. Full motion siya, kaya may physical movement na naaayon sa galaw ng aircraft simulation. At dahil two in one, kaya nitong isimulate ang dalawang uri ng helicopter platforms na ginagamit ng P A F. Ibig sabihin, one simulator, multiple aircraft models. Sa dami ng helicopters na meron at inaasahang dadating pa sa P A F, crucial ang ganitong klase ng capability. Hindi lamang nito pinapalakas ang mission readiness, kundi mas pinapabilis at pinapamura ang training pipeline ng mga piloto. Halimbawa, imbes na maglaan ng milyon-milyong piso para sa oras ng actual flight training, malaking bahagi nito ay maaaring gawin sa simulator. Mas safe, mas mura, at mas flexible. Ayon kay L T G E N Cordora, ang simulator ay malaking dagdag para ma-meet ang training demands ng lumalaking helicopter fleet ng Air Force.
Tandaan natin na dumadami ang helicopters sa P A F dahil sa modernization program. May mga Black Hawks, may T one twenty-nine attack gunships, at iba pang platforms na paparating pa. Ang pag-expand ng helicopter fleet ay hindi magiging matagumpay kung kulang ang training infrastructure. Kaya napakahalaga ng simulator facility na ito. Bukod dito, ang pagkakaroon ng dedicated training facility sa Cebu ay may strategic benefit. Hindi lahat ng training ay kailangang gawin sa Luzon, kaya mas distributed ang operational readiness. Mas mabilis ring makarespond ang unit sa Central at Southern Philippines kapag may sariling training hub sa Visayas. Ilagay natin sa mas malaking larawan. Kapag may multi-domain threats, hindi lang fighter jets ang kailangan. Kailangan din ng mga helicopter pilots para sa transport, medevac, close air support, search and rescue, special operations insertion at extraction, at maritime patrol. Ang bawat isa sa mga misyon na ito ay nangangailangan ng mataas na antas ng training. At dito pumapasok ang role ng simulator. Kung pag-uusapan naman ang long-term benefits, ang pagkakaroon ng flight simulator ay isa ring paraan para magkaroon ng self-sufficient training ecosystem ang P A F. Hindi na tayo masyadong dependent sa foreign training centers. Mas mabilis ang paghubog sa bagong piloto, at mas consistent ang training standards. Ito rin ay pahiwatig na gumagalaw ang Pilipinas patungo sa pagiging technologically mature Air Force. Kung pagsasamahin natin ang dalawang developments na tinalakay natin sa video na ito, makikita nating iisa ang direksyon. Ang Philippine Air Force ay hindi na lamang nagmo-modernize para punan ang kakulangan, kundi nagmo-modernize para maging future-ready. Sa fighter jets, malinaw na hinihahanda ang P A F para sa mas malaking combat fleet, hindi lamang light fighters kundi full capability multirole aircraft. Sa kabilang banda, ang flight simulator naman ay ebidensya na sinusundan ng Pilipinas ang best practices ng advanced air forces sa mundo pagdating sa training infrastructure. Kung mangyari ang plano ng P A F na bumili ng apatnapu o higit pang M R F sa Re-Horizon three, at dagdagan pa ang fleet pagkatapos nito, matutupad ang pangarap na magkaroon ng credible air defense deterrent. At kung patuloy na mapapalawak ang training capability sa pamamagitan ng mga simulator tulad ng sa Cebu, magiging mas consistent at mas mabilis ang pag-produce ng mga bagong piloto na may world-class skill level. Ngunit tandaan natin, hindi mangyayari ang mga ito ng basta-basta. Kailangan ng sustained funding, political consistency, at long-term vision. Kailangan ng tuloy-tuloy na suporta mula sa pamahalaan, at transparency sa procurement process.
Ang modernization ay hindi sprint, kundi marathon. At kung seryoso ang bansa sa pagprotekta sa territorial integrity nito, dapat seryoso rin sa pag-invest sa Air Force. Sa huli, ang mensahe ng dalawang balitang ito ay malinaw. Ang Pilipinas ay nasa critical stage ng paghubog ng isang modern Air Force. At kung magpapatuloy ang mga ganitong proyekto, may pag-asa ang bansa na magkaroon ng sapat na air power para protektahan ang ating himpapawid, karagatan, at kinabukasan.